Magandang araw po sa inyong lahat. <laughs> Ano naman, malipit nila ko. Welcome to my YouTube channel at saka sa Facebook page. Guys, sana naman kung hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, sana naman. At saka sa YouTube, isang follow lang. Kung nakapag-follow na, kahit na wag nang ulitin, isang follow lang guys. Yun, sa araw nito, ako na naman yung nakatoka sa pagluluto. Yan ang ano ko guys. Yun ang pinagkabalahan ko ngayon. Yan, puro hita ng manok. Apat na piraso yan guys. Is apat kami sa bahay, tig-isa kami, di ba? <laughs> Ang sarap niyan guys, kasi pinakuluan ko muna siya. Saka ko siya ipa-fried. Kasi, di ba, parang lutong-luto yung laman niya. Ha? Tingnan nyo naman, sarap na sarap niya ko dyan sa aking kinakain. Sana ay mas mapatapos nyo guys yung videos ko hanggang dulo <laughs> kung paano ko ba ginawa ito. First time ko nga pagluto ng ganito, yung pinakuluan ko saka ipa-fried. Kaya ito guys, yung sa simula ko. Yan, pabay-bay pa si ano, <laughs> si pare. Yan o, may kasama ko guys. Lagi yan, lagi nakaabang sa akin yan sa likuran ko guys. Binabantay yung mga niluluto ko. <laughs> Ito na guys, yan yung niluluto ko ngayon. Yan, apat yan guys. Apat kami sa bahay, tig-isa yan guys. Pa-fried ko yan, pa-fried ko yan sa guys. Pero pakukuluan ko muna. Yan, apat na piraso yan, malalaki yan guys. Okay, ito, naka-ready na yung tubig. Ha, buksan na natin muna yung gasol. Ito, no? Yan ang tubig. Ano yan guys? Kalahati yan. Di ba? Kumbaga sa kwansang tabo. Kasi yun sa sabaw niya mamaya, magagawin kong soup yan guys. Yan, lagyan ko ng sibuyas. Oh, yan ang cubes. Ha, sarap pampasarap yan guys. Para, oh, para malasa na. Para manunuot yung lasa sa manok. Oh, paminta. Yan, lagyan natin ng paminta yan. Tapos, ano masunod? <laughs> Lagyan natin ng kunting asin, guys. Ha? Para swabing-swabe siya mamaya pag na-pa-fried na. Masarap na siya. Ha? Okay, takpan muna. Pakuluan muna natin. Yan, pakuluan muna natin siya guys. Yan, hintayin natin. Yun, habang nagpapakulo tayo, gagawa ko ng ikuha natin mamaya sa harina. Yan. Saka natin siya ipa-fried na harina. Lagyan natin ng paminta guys. Yan.
Oh, di ba? Paminta para malasa din siya guys. <laughs> Kumapit siya sa manok ba? <laughs> Diba? Lasa yan siya sa manok. Oh, ito lagyan natin ng magic. <laughs> Magicin natin siya guys. Sarap niyan. Sabing-sabi yan. Yeah. Oh. Diba? Ikuha natin, pagulong-gulungin natin na mamaya yung hita ng manok dyan guys. Ang kanyang hita. Diba? Sarap niyan. Oh. Haluin natin para pantay yung ano, pantay yung lasa niya pag nahalo siya na maayos. So, okay. Ito, hintayin na natin guys. Pakuluan muna natin. Yan. Kulong-kulo na siya guys. Diba? Ayos na ayos. Oh, lagay natin yung manok. Siyempre, kumulo na siya eh. Ha? Hintayin natin yan siya guys. Habang ano, manunuot ng lasa niya. Pero lutong-luto na talaga yung manok. Pakuluan natin siya guys ng mga ilang minutos. Okay. Oh, kumukulo na. Bilis nga. Kasi kumukulo na kagad yung tubig kanina eh. Okay guys, takpan muna natin ulit. Oh, wag muna natin <laughs> ulit. Di ba? Ihahon na natin. <laughs> Kasi pagka ilang minutos niyan guys, di ba? Oh, pwedeng pwede na. Yan oh. Pwede na sa ipa-fried. Ihahon na natin yan guys. Okay. Pero bago natin pa-fried, shout out pala kay ano, kila si Romel at saka si ano, si Risley, saka si George Jordans ng ano, kantin ng Unilab, at saka si ano, si Charis. Shout out sa inyong lahat. Ha? Oh, ito na. Ha? Lagyan na natin yan ng ano, ng ating ano, yon, soup. Gawin natin soup niyan guys. Ha? Oh. Sarap niyan. Ha, doble ang ano niyan. Ha? Ano yan, soup, ano, mushroom soup yan guys. Kaya masarap niyan siya. Oh, tutunawin muna natin siya sa ano, haluin natin. Diba? Dapat pala malamig na tubig linagay ko <laughs> niyan guys. Nagkamali ako, mainit na tubig linagay ko kaya namumuo siya kaagad. Dapat eh, tubig na ano, malamig lang na tubig. <laughs> Pero nalagyan ko siya ng malamig na tubig guys. Yan, ito na, nahalo na siya. Ha? Ay, halo-halo natin dyan. Ang sarap niyan. Siyempre match yan sila kasi, diba? Fried. Tapos ilagay natin yung ano, diba? Tapos pagka sa ano niyan, itlog naman, diba? Yan, basagin natin yung itlog. Ha? Oh. Talagang may naganabantay sa akin huwag yung mga ginagawa ko, di ba? <laughs> Nabantayan ko ng misis ko sa mga ginagawa ko. <laughs> Yan, haluin natin guys. Oh.
Kuha na natin yan. O, sama na natin yan. Kasi templado na yung sabaw guys. Yan lang naman ilalagay natin. At kasi para ano din siya. Lalo siyang ano, lalong sumarap kasi ano siya eh, yung gawin nating soup, di ba? Parang ganun din yung mga ginagawa doon sa mga ano, sa Unilab Canteen, di ba? <laughs> Ano ba, Sir Mel, ha? Yung mga magigiting namin dyan na mga waiter sa ano, Unilab. Ang sarap, ganyan din yung ginagawa nila. <laughs> Oh, okay na. Ha? Sana bukas yung mga pagkain natin dyan, masarap ulit. <laughs> Ito na. O, umpisa na natin yung pagpa-fried. Ha? O, ito na siya. Salang natin muna yung kawali, pagpainitin muna natin. Ha? Luto na yung manok. Kwan talaga siya. Pati yung ano niya, kasi napakuluan siya, di ba? Kulong-kulo siya, kaya yung laman niya masarap. O, lagyan natin ng mantika, initin natin muna yung mantika bago natin siya ilagay. Yun. Huwag muna natin ubusin. <laughs> Kasi hindi naman natin pwede ilagay lahat kasi maliit ng kawali natin eh. Ito na guys, pagulong-gulongin natin dyan siya. Gulong-gulong na yan. Para ano, di ba malasa na yung ano na yan, harina. Lagyan ko siya ng ano eh, ng magic at saka yung paminta. Kaya malasa din siya. Okay, di ba? O, ito na, mainit na yung mantika. Pwede na yan lalagay. Okay. I-ano na natin yan. Oh, yeah, di ba? <laughs> 1 point. Ha? Ito pa guys. Yan, 2 points. Bilis lang yan guys. Kasi mainit na mainit yung mantika. Mainit pa yung panahon. Grabe. Talagang tagaktak yung pawis ko sa pagluluto niyan guys. Oh, ito na, yon. Ligo-liguan natin. <laughs> Ligo-liguan natin yung legs. <laughs> Legs ng manok. Para kwan siya. Yung ano, para yung ano niya, yung balat niya, para medyo malutong-lutong din yung mga balat niya, di ba? Oh, ito, baliktaran. Wow. Oh, swabing-swabing, sarap. No, no. Namumula, ang sarap. <laughs> Kaya guys, apat kami, apat na piraso tig-isa sa amin, ha? <laughs> Oh, wow, luto na.
Oh my
Oh, 2 points. Naka 2 points na, di ba? Oh. Di ba? Oh, ayos, ang sarap. Talagang hindi mo talaga siya, ano, parang kainin mo na kaagad. <laughs> <laughs> Pero mayroon pang dalawa guys. Oh, ito pa. Ayan, dalawa pa. Ay, hintayin lang natin yan. Oh, di ba? Kaya sa lahat po na ano, nga nakakuha ng pagluluto ko, sana naman guys, kung pwede. <laughs> Pa-like na lang, tapos pa-share kung pwede, di ba? Ito na, luto na, di ba? Pwede na. Oh, naka 4 points na. <laughs> Anong paggagawin natin? Ihain na natin yan. Tapos okay na rin yung soup natin. Naka-ready na rin yung soup. Kaya umpisa na natin yan guys. Diba? Oh, ito, anong nangyari? Bakit hindi na gumagalaw? <laughs> Oh, ito na. <laughs> Kaya pala nagsasalok pa yata. <laughs> Oh, ito na. Oh, yan oh. Oh, pa-Facebook Facebook lang habang hinihintay.
Oh my God!
<laughs> Pa-Facebook Facebook lang si Mrs. habang hinihintay na kumakain ako. Oh, yan oh. Diba? Oh, ito, yan oh. Sarap talaga niyan guys. Kaya subukan nyo magluto ng ganyan guys. Ito na. Oh, yan oh. 4 na piraso. Isa lang kakainin yan guys kasi masyado naman akong ano, di ba? Pag inubos ko, ay kawawa naman yung mga kasama ko sa bahay, anak ko at saka misis. Diba? Yun ang ano ko, sausawan. Yan. Ketchup lang yan guys. Bago lahat, dasal muna. Ito na guys. Ano pang gagawin natin? Tapos na pagdadasal natin. Papasalamat tayo kay God kasi sa masarap natin na ano, na inihain ngayong araw. Oh, diba? Oh, sana ma-appreciate na ito ng aking videos. Oh, ito guys. Kakatin na lang natin yan. Wala na yung susi-susi. Bawal susi sa atin. Diba? <laughs> Sa panahon ngayon, bawal na susi guys. Ha? Oh. Kaya kinakailangan mapagmatsyag tayo ngayon. Katulad ngayon, di ba guys, ako lang naman, i-info ko lang din naman kayo. Ay, dapat manood din kayo ng balita guys kasi sa mga nangyayari sa atin sa panahon natin ngayon, di ba? O, di ba? Sa mga nangyayari sa ibang bansa, sa ano, di ba? Hindi natin masasabi, ano, ang mangyayari, di ba? Hindi, sabi, tulog tayo, pagising natin, magulo na pala yung ano natin, yung paligid natin, di ba? Kaya pagmatsyag tayo din minsan. Kaya ito guys, kaya kumain tayo ng ano, masasarap. <laughs> Yun lang naman guys, ano ko lang naman sa inyo. Bigay tip lang naman, di ba?
Kaya kailangan din naman eh makipag-ano tayo sa mga balita, sa mga nangyayari sa atin, di ba? Sa mga bansa natin. Magulo din talaga, lalo na sa Israel, tapos eh, sa ano din sa wala pa rin katapusan sa ano, sa Russia. Kasi lagi ako nanonood sa mga balita, guys. At saka dito sa West Philippine Sea, di ba? Tapos may balikatan tayo ngayon. Tapos eh, yung mga Chinese naman eh sobra din ka talaga kakuan sa atin, di ba? Nang atin na kukunin pa kaya pero parang magulo, di ba? Mamaya hindi makapagtimpi yung sundalo natin eh, di ba? Hindi magkaputukan, di ba? O, damay-damay na tayo lahat. Kaya yung mga pagsisikap natin, paghihirap natin, mabaliwala yon. Mga natabi natin ng mga pera, hindi na kailangan yon. Sabi nga ni ano, ni Doc Willie, yung mga ano natin, hindi na kailangan. Lahat ng mga utang quits na kapag magkaroon ng ganyan. Sana wag naman kasi kawawa naman yung mga ano natin, mga anak natin, di ba? O, ganun naman mga anak, tapos mga bata pa, baby pa. Eh, okay lang sa atin yung mga matatanda na, di ba? Eh, kuta na tayo eh. Eh, kawawa naman yung mga anak natin. Sana naman, eh, dasal-dasal lang, guys. Pag araw ng linggo, simba. O, pagtapos namin simba kanina, guys, nagsimba kami kanina, siyempre, kasama rin yung dasal-dasal natin. O, di ba? Namalengke kami. Yan ang binili ko, yan ang naisipan ko, guys. Kaya masarap yan, guys. Yung mga, ano ko, guys, subukan yung, ano, guys, yan, ganyan pagluluto. Ba? Tsaka magdasal palagi araw at gabi. Di ba? Tip lang sa atin yan eh. Para naman na ano naman yung peaceful naman yung ano natin, di ba? Tsaka ano, dapat walang gulo, di ba? Para ano naman, matiwasay naman yung buhay natin. <laughs> Tuloy lang sa kain, di ba? <laughs> Kailangan yung mga sermon nga ng pare kanina, eh, nabanggit niya rin, gano'n. Hindi lang sarili natin na pagdadasal natin, pati yung ating bansa, guys. Tip lang naman to, guys. Eh, kung ano, eh, sa akin naman, eh, konting advice lang, di ba? O, ganun lang naman. Eh, wag tayo makalimot sa pagdasal araw at gabi para sa ating ano, para sa ating sarili at sa bayan natin, di ba, guys? Kahit eh, ano natin, ngayon ganito na sitwasyon natin, dapat eh, ano din tayo, di ba? Aware din tayo sa mga nangyayari sa paligid natin. Ito guys, di ba? Dami tayong na ano. <laughs> Ang dami ko na rin nakain. <laughs> Sarap na sarap ko yan, guys. Kaya dapat eh, magluto kayo ng ganyan, no? Diba? Lalo yung ano, yung soup niya. Diba? Oo. No? <laughs> May dumaan, guys, may dumaan sa harap ko. <laughs> Sabi ko, kain na tayo, sabi ko. <laughs> Kasi kain ng kain ako eh. Dumaan sa guys. Nakaharap ko sa ano, guys, sa may ano, sa kalsada. <laughs> Kaya yung dumaan, sumilip, ano, sarap ng ngat-ngat ko ng ano, ng hita ng manok. <laughs> Kaya nang bulunan nga ako, guys. Oh, <laughs>
Oh my God!
Kaya ang sarap talaga. Ganon talaga guys. Lutong-luto kasi siya. Pati nga yung ano niya, yung buto. Lutong-luto. Kaya naisipan kong ganyanin kong manok. Nag-experiment sa pagluluto ba. Hindi lang puro ano, yung tapos babad, fried, ganon. Eh, kuha na naman na natin sa pakuluan mo natin, di ba? O, timplahan para mainom din yung ano, makain, mainom, makain din sa sabaw, di ba? O. <laughs> Tingnan mo guys, oh. Talagang kuha na ako dyan guys. Feel na feel ko yung sarap talaga. Kaya yung pati yung kasama ko sa bahay nga eh, sabi niya, bilis-bilisan mo naman kasi kami naman kakain, kaya nagugutom na rin. <laughs> Kasi ako talaga, pag kumain talaga ako guys, talagang ano talaga, talagang sarap na sarap talaga ako. Ha? Diba, kahit nga sa ano, sa pinapasukan ko nga, yung mga ulam nga, manok din eh. Pero iba din naman na pagluluto ng manok. Fried din siya, pero ewan ko kung linalaga na pinapakuluan mo ng tulad yan. Sa akin kasi sabi ko eh, ulam kahapon manok, tapos ngayon manok, di ba? <laughs> Kasi hindi naman ako kumakain pag gabi. Do halos araw-araw na lang puro manok eh. <laughs> Balang araw magkakaroon ng pakpak eh. <laughs> Magiging manok na rin. <laughs> Yan o, di ba? Sarap na sarap. Pero depende naman sa pagluluto guys. Pag masarap ka magluto, hindi ka naman magsasawa din sa manok. Diba? Iba-iba naman ang luto. Pero kung iba naman na pagkaluto na ganun pa rin pagluto, kahapon nung luto mo ganun pa rin, tapos pag umaga luto mo ganun pa rin, magsasawa ka talaga. Pero kapag iba-iba, iba naman, di ba? Tulad niyan, mga fried chicken, di ba? Tapos masarap nyo pagkatimpla mo, nako. Talagang hindi mo talaga sukat akalain na manok ulit kinain mo. <laughs> Kaya nga ako nga, buto na lang. <laughs> Magagalit nga sa akin yung pusa niyan. <laughs> Talagang wala kang tinira, ano na lang buto na lang tinira mo. <laughs> Ha? Kaya, kuwan talaga, malasa, sobra guys. Oh, paano na yan? Ito na, di ba? Oh, tapos na ako guys. Ito, yan oh. Oh, tatlo na lang naiwan, sa kanila na lang yan guys. Para hindi naman sila mag sa akin, no, di ba? Nagsinyas ko, tatlo na lang. Oh. Oh, at sa itong soup, ang sarap naman ng soup, di ba? Oh, ubos lahat, pati yung soup ko, di ba? Kaya tinirahan ko na sila ng soup kasi mama, inubos ko kahigop yung <laughs> soup eh. Wala naman sila, kawawa naman sila. Kasi masarap din pati yung soup eh. Oh, ito na guys. Ligpit ko na yung mga kinainan ko. Ha? Oh. Oh, di ba? Pati yung ketchup nga, oh, ubos. <laughs> Oh, ayos, oh. <laughs> Ito pa, oh, tubig muna bago ako magpapaalam sa inyo guys. Sana eh, sa sunod ulit na videos ko, sana eh, mapanood nyo ulit ako sa next Sunday ulit, di ba? Ayos, aking magpasalamat na. Maraming salamat for watching. Bye-bye.